Tulong-tulong kami sa paggawa ng basahan mga mare dahil may nag-order nga sa amin ng 100 piraso na basahan.
So for
Today's video mga mare ay samahan nyo na naman ako at dito nga ako sa kabilang bahay dahil nagpapatulong ako sa paggawa ng basahan.
malaki
Malaking tulong din talaga to sa akin mga mare na nag-upload ako dito sa Facebook dahil kita nga nila na gumagawa ako ng basahan mga mare at ngayon may nag-order sa akin.
nakikita akin
Actually mga mare, itong nag-order sa akin ay taga ibang bansa at napanood nga niya na gumagawa ako ng basahan. Gusto daw niya kasing tumulong sa akin mga mare kaya nag-order nga siya sa akin ng 100 piraso na basahan at ipamimigay lang niya sa mga relatives niya.
gusto
Kaya napakalaking tulong to sa akin mga mare kaya agad akong gumawa at nagpunta agad ako dito sa bahay nila mama para magpatulong.
marami
Marami na din kasi akong tela dito sa bahay mga mare kaya dito sa paggawa ng basahan ay dire-diretso din dahil tulong-tulong nga din kami.
50
50 piraso na malalaki kasi mga mare at 50 din na pot holder kaya 100 piraso lahat ng in-order niya sa akin. Kaya sa mga natuto dyan sa paggawa ng basahan ay pwedeng-pwede din na i-post nyo sa Facebook para kahit papano may makakita at marami din bibili.
So
Anyway, isang araw pa lang naman na gumagawa kami ng dire-diretso mga mare at eto nga ang nagawa namin lahat. Yung malaking basahan ay nasa 20 piraso na at yung pot holder naman ay nasa 30 piraso na.
yung
Basta tulong-tulong kayo sa paggawa at marami din kayong gumagawa ay mabilis din talagang matapos. Ang nag-order pala sa akin neto mga mare ay nasa ibang bansa pero taga Zamboanga siya at doon ko nga ito ipapadala.
ang
At sa shipping fee naman mga mare ay siya na nga ang bahala doon kaya maraming maraming salamat ma'am at nag-order kayo sa akin.
at
Kaya nagpapasalamat din ako sa laging nakasubaybay sa akin dahil maraming nag-message, maraming nag-comment na natuto na nga sila sa paggawa ng basahan.
kaya
Kaya hanggat makakaya ko mga mare ay gagawa pa rin talaga ako ng tutorial kung paano nga ba gawin itong basahan.
kaya
Pero sa ngayon ay busy pa talaga ako sa paggawa dahil marami nga akong orders. Dahil kung parehas tayo na nasa bahay lang at inaalagaan ng mga bata ay pwedeng pwede tayong gumawa ng basahan pag matapos na nga tayo sa mga gawaing bahay.
dahil at
Pwedeng pwede din talagang gamitin yung mga damit na hindi na nagagamit mga mare kung wala tayong pambili ng mga tela.
ta
Hanggang ngayon mga mare, marami pa rin talagang nagme-message sa akin kung saan ako nag-order ng mga retasong tela at sa Shopee nga ito.
to
Pangalan ng shop mga mare ay Mysterious Guardian at pwedeng pwede kayong mag-chat sa kanya kung plain ba na tela or may mga print.
kung
Pero nung huling order ko kasi sa kanya mga mare ay naubusan nga siya kaya hindi pa nga siya nagpapa-order.
ted kaya
Naghanap na lang ako ng ibang pag-orderan mga mare at sa Shopee lang naman. Kaya kung interesado ka talaga sa paggawa ng basahan ay pwedeng pwede kayong mag-order ng retasong tela.
basta
Anong una kong gawa dito sa paggawa ng basahan mga mare ay ang ginamit ko lang ay yung mga damit na hindi na nga namin nagagamit.
so
Anyway mga mare, nung gabi naman ay nagtutulungan pa rin kami mag-asawa para sa paggunting-gunting ng mga tela at para din sa pagdugtong neto. Para mapabilis ang paggawa namin ng basahan mga mare para kinabukasan ay dire-diretso na naman sa paghahabi.
to kaya
Kaya sa tuwing hapon hanggang gabi mga mare ay nagtutulungan kami sa paggawa ng basahan, lalong-lalo na dito sa pagdudugtong ng mga tela. Dahil etong mga in-order ko galing Shopee mga mare ay nagunting naman na ito kaso medyo Lapad pa kaya kailangan pa rin nating guntingin.
dahil
Dito din sa pagdudugtong ng tela mga mare ay pwedeng-pwedeng tahiin, pwede ring itali.
Tingin.
Sa mga gustong bumili nga pala sa akin ng hulmahan ay pwedeng-pwede naman kayong gumawa ng mga sarili nyong hulmahan at huwag na kayong mag-order sa akin dahil napakamahal din talaga ng shipping fee.
Ali.
Wala kasi akong shop sa Shopee mga mare kaya hindi tayo makakamura sa shipping fee.
Wala. Kaya
Kaya sa gustong gumawa ng basahan at walang hulmahan ay pwedeng-pwede naman kayong gumawa at may ginawa nga akong tutorial kung paano gawin ito at ilang pack.
ko.
Anyway, hanggang dito na lang muna mga mare at salamat sa panonood at sana'y subaybayan niyo pa rin ang mga susunod kong mini vlogs. Mommy Jinjin po, maraming maraming salamat. God bless.